Isang babaeng natutulog nga ba ang bundok ng Makiling? Mga kaibigan, ang Mount Makiling na matatagpuan sa probinsya ng Laguna at Batangas ay isa sa mga pinakamahiwagang bundok dito sa Pilipinas. Ayon sa mga kwento, ito raw ay isang diwata na kanilang binase sa hugis o pagkakahulma ng bundok na parang isang babaeng nakahiga at natutulog. Ayon sa Filipino folklore na kwento rin ng mga lokal doon, ang bundok na ito ay isang ang diwata na nagngangalang Mariang Makiling na noong unang panahon ay tumutulong sa mga taong nakatira sa paligid nito at binibigyan niya ng mga regalo tulad ng ginto at pinoprotektahan yung bundok. Kaya lang kapag hindi mo iginalang ang kanyang teritoryo, ay maaari ka nitong iligaw at hindi na makabalik sa iyong pinanggalingan. Marami ng kaso ng mga taong nawala dun sa bundok at hindi na nahanapan at sinasabi nila na sila daw ay pagmamay-ari na ni Makiling. Sa kabila ng mga kwentong ito ay hindi maikakaila na isa ang bundok na ito sa mga pinakamagandang bundok sa ating bansa na hanggang ngayon ay talagang dinarayo ng mga turista. Ikaw kaibigan, meron ka bang kwentong Makiling?